Pangalan.
Ako po ang kapatid na Lowell R. Menorca the second.
Um, kapatid na Lowell, alam mo ba kung anong petsa ngayon?
Ah, ngayon po ay July twenty-nine, two thousand fifteen.
At alam mo naman siguro kung nasa saan ka ngayon.
Opo, nasa loob po ako ng tanggapang pangkalahatan ng sentral.
Maraming salamat sa iyo. Bago ko ituloy yung pagtatanong, baka kasi nagtataka yung mga manonood o nanonood sa atin ngayon kung sino yung katabi mo ngayon.
Sumilang na ang kaniyang liwanag sa puso kong nadidimlan, pagkat sugo ang sakin.